Alam niyo po, lumipas man po ang mahabang panahon, hindi kailanman kumukupas ang makinang na kagitingan at kabayanihan ng ating mga mahal na veterano. Isang karangalan po para sa inyong abang lingkod at sa mamamayan ng Bulacan na mapabilang sa lahing inyong pinagmulan.
To our forty-eight war veterans who were conferred with this meaningful award this afternoon, congratulations. The freedom, interests, and rights we relish today are the results of your unyielding altruism and patriotism.
Kwento kasi ng tatay ko, malaki ang paghihirap niya doon sa nakaraang digmaan na yon. Nakulong siya. Talagang uh, nagkasakit siya sa kulungan. Yun ang mga kwento ng tatay ko.
Mga kabataan, sana mga kabataan sa mga kabataan niyo, ang kahalagahan, mga veterano. Sana magkaroon sila ng ganitong damdamin para sa bayan.
Sa araw pong ito, ikawalumpu't dalawang U S Congressional Gold Awardee, natutuwa ako at nagagalak. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng bumuo sa araw na ito.
Guiguinto halamanan ng lalawigan, Obando sa yaman ng kahilingan.